What's up guys? So, ito na naman, meron naman tayong galing seven eleven. So, ito, papakita ko sa inyo bagong kuha natin ulit. So, ito, ang Exotics Hot Wheels Bugatti Bolide. Yan. Ito ang pinaka-astig na nakita ko doon. Yan, oh, grabe yung ano niya. Tsura niya, napakatindi. Ganda. Ang angas talaga na ito. Black. Ang ganda ng pagka-black niya. Bugatti. Ngayon lang din ako nagkaroon na ito. Bugatti. Ayan. So, mga bagong labas na ng Hot Wheels ngayon. So, nakuha ko na ito sa seven eleven. Natsambahan lang natin kasi nag-restock sila ngayon. Kaya makita natin. Ang dami pa dun mga magaganda pero ito lang talaga yung natipuhan natin. Kasi wala pa tayo na ito. So, sana sa susunod na video natin may makuha tayo ulit na magandang Hot Wheels. So, yun lang guys. Uh, sana mag-subscribe kayo dyan para updated tayo sa mga next video natin. Yun lang.